Host, no? Kasi wala po tayong palaot ngayon kasi naka-duty tayo. Kaya yun, wala tayong palaot ngayon, no? Kaya maraming salamat sa inyong suporta dyan sa ating mga video, no? Sa inyong pagpanood sa ating mga video. Kaya wala tayong upload ng mga fishing ngayon kasi mga ka-fishing, kasi dahil ay nasa trabaho tayo na. Busy po tayo sa trabaho. Kaya thank you, thank you so much sa lahat-lahat ng sumusuporta at sumusubaybay dito po sa ating fishing vlog, no? Kaya ako'y mga buong pusong pasalamat sa inyong lahat. Sa sulok man kayo ng mundo dito po sa bansang sa buong-buong bansa po. Kaya maraming salamat sa inyong walang sawang suporta dito po sa ating fishing vlog. Kaya thank you so much. Again, again, thank you so much again. Bye-bye.